Pare, alam mo talaga, mabigat dito sa totoo lang. Medyo mabigat ito ha, pinalabas yung fan. Paying public yan, pare.
Yeah.
Kahit na anong gawin mo, pag nambugbog ka, ang daming cases yan, pare, nambugbog, pinakaaway, nag-away sa labas, pare, bakit binibigay, sinasanksyonan sila kahit off-court na nila, commissioner? Kasi paying public yan. Paying public, para sa mga katalakas natin, yan po ang bumubuhay ng liga. Kung walang liga, kung wala fans, wala ang liga, walang tatangkilik sa basketball natin sa Pilipinas.
Yes.
Kaya nga nakita mo, hindi maiwasang ikumpara lang tayo sa volleyball eh. Dahil kahit ordinaryong game, laging puno yung volleyball league. Well, siguro, maging silbing aral ito siguro sa kay Jericho na talagang minsan, bugso ng damdamin, dala ng ano, dapat masanay na siya sa ganyan. Lalo na kung pare rival team ang mag-aano sa'yo, ang magkukutya sa'yo, magninigaw. Buti, alam mo naman, nung wala na si Raul nung araw ng Ginebra, pare, naalala mo yon?
Si Raul.
Oo.
Nanginginig pa yung Ginebra.
<laughs> Oo.
<laughs>
Jaworski.
Nowitzki.
Grabe yun.
<laughs>
Pare, lahat yun. Pagka hindi ka nakursundahan ng Raul, yung cheerer doon sa Ultra, nako.
Ay, patay ka.
Oh, pare, at saka matindi doon, nakainom na rin yun ng alcohol.
Correct.
Oh, tsaka pare, nakita mo yan, di ba? Nakita mo naman nung panahon ng araw. Papasok ka pa lang. Meron na silang cheer kay Coach Jawo. Oo, ini-spell pa niya. Eh, lalo na sa player. Di ba? Kung mangantsaw sa player, talagang sabay-sabay silang nagko-chorus. Paano na lang yon? Ano, kada Ginebra, aawayin mo. Ayan na naman, aawayin mo. Yun na yung mga namimiss nila nung araw, pare. Yung mga ganong heckler, mga talang mangangantsaw. Hindi katulad sa iba paring countries, sipol lang. Nakalaro ka sa Jones Cup, pare, di ba? Pag medyo naninira ka, shhh, gumagano na yung tao, shhh, gano'n lang, oo. Tapos ang kasunod na nun, pare, pag hindi ka uminto, babatoy ka ng hopya, kung ano na iba na babato sa'yo. So, sa akin talaga, it's ano yan, eh, mga fans, mahirap galawin yan. Protektado yan. Protektado yan as very sacred yan sa mundo ng sports, business yan eh. At saka yan ang bumubuhay ulit. At pangalawa, ano yan eh, walang talo ka dyan. Hindi ka pwede mong makipag-argue sa fans. Kaya dapat talaga you should act as a role model. Ang tingin nila sa'yo.
Parang pag-aari ka nila the moment bumili ang fans, bumili ang audience ng ticket, parang concert. Yan. Parang you have to give them their money's worth. Hindi po walang labis, walang kulang. You have to deliver. Iisa ang fan, 20,000 ang fans. You have to show your best effort. Kaya pare, it's always the fans. Walang iba. Kahit isa lang yan, tuloy ang laro. 100,000 nanonood, tuloy ang laro. Kaya yun, marirealize nila yan, ni Jericho yan. The sooner the better.
Tama, tama.